Sandali, saan ka pupunta?
Ano bang gusto mo? Sabihin mo sa akin! May dahilan pa ba ako para hindi umalis?
Dapat naiintindihan mo ako!
Bakit? Dahil akong unang nagloko. Hindi ko pa ba napagbayaran yun? Kulang na lang gumapang ako ng panahon para patawarin mo ako. Ayoko na, Aaron. Ayoko na. Hindi mo pwedeng gamitin ang isang pagkakamali ko para paulit-ulit mo akong saktan.
Why you are so handsome? I like you. You like me?
No, I don't like you.
Ilan taon ka na ba?
twenty-two and fresh.
Ah. Asan ang mama mo?
Ah, uh, well, ano eh, wala akong kinagis ng mga magulang.
Hmm, tatay?
Wala din.
Wala lahat?
Wala lahat.
Saan ka pinanganak?
Sa ano, dun, pinanganak ko mal malas mama ko. Pero binigay ako ni, binigay ako ng mama ko ng baby pa.
Oo nga, saan lugar? Ano ginagalaw mo dyan?
Kuan baka, katul kayo.
Anong katol? Bakit? Sa damit?
Sa, da, sa damit kay, kuan ba, iwas mosquito, pero bakit makakati ako?
Saan magaling yan?
Ay, dyan lang sa ano, sa, sa kuan ba, sa mga ukay-ukay. forty lang, pero tingnan mo, ang ganda ko.
Binili mo sa ukay-ukay.
Opo.
Saan galing yung pera mo? Buti may pera ka.
Kuan, so pag raket, ay pag ano na ako ba, mga extra, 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 extra po sa T V. Mm. Extra ako sa...
O ano? Saan? Nagbra ka nga, wala namang laman.
O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Para?
Saan? Nag-brief ka nga, wala namang laman.
O ano? Saan? Sino? Bakit? Sa paano? Paraan? Minsan?
Oh.
Nung nasa Pinas ka, ang maliit na kita, kasya na. O eto, nung nang ibang bansa ka, mas malaki ang kita. Halos ipadala mo nga lahat sa iyong pamilya eh. Pero, daing pa nila, kulang pa!
Saklap, no?
Ilan taon ka na ba?
twenty-two and fresh.
Ah. <laughs> Asan ang mama mo?
Ah, uh, well, ano eh, wala akong kinagis ng mga magulang.
Hmm, tatay?
Wala din.
Wala lahat?
Wala lahat.
Saan ka pinanganak?
Sa ano, dun, pinanganak ako mal malas mama ko. Pero binigay ako ni, binigay ako ng mama ko ng baby pa.
Oo nga, saan lugar? Ano ginagalaw mo dyan?
Kuan baka, katol kayo.
Anong katol? Bakit? Sa damit?
Sa, da, sa damit kay, kuan ba, iwas mosquito, pero bakit nakakati ako?
Saan magaling yan?
Ay, dyan lang sa ano, sa, sa kuan ba, sa mga ukay-ukay. forty lang, pero tiga mo, ang ganda ko.
Binili mo sa ukay-ukay.
Opo.
Saan galing yung pera mo? Buti may pera ka.
Kuan, so pag-arakit, ay pag ano na ako ba, mga extra, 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 extra po sa T V. Mm-mm. Extra ako.
What?